Yan yung lungganyan katropa oh. Ayun oh, sipit. Hindi agad hiya gid ako eh.
Ba, dako na gali. Ayan o, mga tropa. Oh! Ba, siguro. Sigurado lalaki mga katropa. Ang lalaki ng sipit.
Panginana ba tigdingan?
Angas yan. Magandang hapon po mga katropa. Manguhuli po tayo ng alimango. Ayan, gagamitin na naman natin itong mga trap natin. Tagal natin di napag-video. Bali di namin na-videoan yung paglalagay ng pain dahil si Mrs. kanina yung naglagay ng pain sa mga trap dahil naglinis po kami ng ano mga katropa, yung lambat natin. Sobrang dumi dahil ginamit natin sa pagbaybas. Sana makahuli tayo. Matagal-tagal na tayong di nakapag-vlog at saka nakapag-anting ng alimango. Bali may bagong target po tayo mga katropa, doon banda sa bandang unahan. Matagal na natin di nalatagan yan, lumang fish pond yan mga katropa. Tingnan natin kung may alimango doon. Yung pain niya pala natin dito, asang ng isda mga katropa. 15 yung gagamitin natin.
Dapat na taod.
Nandito na tayo sa lumang fish pond mga katropa. Oh, nandyan, tara. Taga natin yung trap. Mamayang gabi, yung tubig hanggang dito yan mga katropa.
Lapuas nga niya no.
Yan. Aroy!
Laro man oh.
Baboy buhok man dahil. Oo, lungga.
Laram.
Ito yung hinukay nyo.
Laram.
Malaki to.
Laram
Dako man din. Sus, sigurado laki niyan. Laki ng lungga. Dito natin ilagay yung trap.
Pwede nga buguon.
May hibang dike hit. Mga katropa. Napakalaki niyan. Sana may laman.
Meron to kasi bago yung ano oh. Mga nilabas.
Ayan.
Sukal oh.
Yan. Yan ang buhok yada. Ang laki ng lungga.
Masalad.
May dahit ito. Ito natin lagay yung trap.
Alaram di dano.
Lungga to, lungga. Boh.
Pwede sa sakto hila.
Ganda ng latagan. Tara.
Luho.
Sampang luludo tubig. Ako nga luboy. Ang laki ng lungga nandun.
Alay da. Alay da. Ay, ulo nga. Nga isda.
Tara.
Abong, apong na apong.
Ano po mo ng ano?
Masulod ko ang tubig eh. Lakas ng agos. Kita ko igat tao ba no? Bisa na gadilupi itong lugod. Pira na lang. Yan, dalawa na lang katropa.
Tara.
Yan, last na lang. Ito, tropa.
Mga kinainan yan.
Mga kinainan to ng ano, alimango. Pagkadamo, boy. Dagko na nila. Yan.
Tara. Ayan mga katropa, lahat na po namin na ilatag yung trap natin. Sana makahuli po tayo dito sa ano na to, sa fish pond na to. Bali magkita-kita na lang po tayo bukas mga katropa sa pagpandaw. Bye bye.
Ayan, magandang umaga po sa atin lahat mga katropa. Mamamandaw na po tayo. Medyo low tide na yan sa bandang taas mga katropa kasi hinintay pa namin humupa yung ulan. Bali magbabangka na lang tayo para mas madali.
Ito na kasi.
Umaambon na naman. Ada na igdida. Ano? Ayan, dito na po tayo. Shit, dida.
Umuulan na.
Ay, oo din. Okay, mga sulog pagituran. Sigot na lang dida. Nauran na, boy.
Ha?
Nauran. Kadadak mo itaron.
Sana di umulan ng malakas. Walang ano yung GoPro, wala pa tayong casing. Nandito na tayo mga katropa. Bilis na. Oh. Sumulog nga na, hindi kita makakapag-video.
Aday. Mura gahin sumulod. Pura taman putos.
Pero pwede kita adit ora na aking ati Kuya Saldi.
Hain.
Ito.
Ba di gahin titapod.
Ito yung una natin lata sa hapon.
Malapakanin na lak.
Hindi ga. Buo may da boy. Kanang good. Hindi ang lata. Wah, ba.
Yadi, yadi. Laay na.
Pag ganyan mga katropa, sira yung ano, lata.
Na. Wala.
Sigurado mayroon yan.
Kulay itim na katropa. <laughs>
Lalaki. Laki.
Kada
Ayos, tara.
puro libaong.
Yung pangalawang trap, malaking lungga yan mga katropa. Sana mahuli natin yung laman.
Aba ayat, dakep boy.
Dako boy.
Dakep.
Dako ay.
Dakep.
Thank you Lord.
Yan yung lungganyan katropa oh.
Ayan o, sipit.
Diri pa gadiya gidako eh.
Bah, dako na gait. Laki pa daman.
Medya eh.
Oh,
Mga igtong kinis.
mga kalahating kilo na to mga katropa. Ubos talaga yung pain oh.
Nahukad.
Nabuksan pa. <laughs> Jackpot!
Nice. Ito yung lungga oh. Aba. Oh, dako gud talaga. Dako ini. Ayos. Dalawang pandaw katropa. Dalawang huli rin. Ano yun eh? Kahoy.
Kahoy, wait na nga ako diba?
Surungo. Panggatong yun, panggatong. Aday.
Boy, di pa boy, may da pa.
May da pa.
Tuto to eh, igbaw.
Tutot.
Daman niya ba?
Ay, oo, yada.
Aday! Tinik.
Ayan, katropa, oh. Yadi, yadi.
Dalawa.
Ito, ha.
Dalawa, ayan oh. Tatlo!
Ah! Guti, isa, guti.
Tatlo. Tatlo mga katropa.
Kadi, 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 gagaway.
Ayos.
Ayos tong ano. Matagal na natin din kasi napuntahan dito eh. Ayos!
Ay!
Wah, lalaki pa naman.
Gutit nga isa.
Duha. May isda pa. May tutot pa oh. Kadako kinis. Sira.
Pero ba ang kada ko?
Wag, wag, wag. Good size. Dalawa yung good size dyan mga tropa.
Hindi, ito, maliit to.
Wag.
Kung ano ka isa?
Matukog. Water.
Tunit nga isda.
Labas na. Yan oh. Balik natin dyan sa ano. Sa fish pond natin.
Natin.
<laughs> Yung may-ari nga pala ng fish pond na to, pinsan namin. Pero napakatagal na di nila na ano, na ayos. Di na nila nilagyan ng ano, similya. Parehas lalaki ito mga katropa. Good size.
Kalalahin gid pa naman ngayon.
Ito di masyadong malaki pero grabe taba.
Hindi gid pa naman
Tara.
tutot pa. Sadto nga sa.
Ay, pabayti ka tula na eh. Kita na ito pero ka. Alimango na naman mga katropa.
Wala.
Yan oh.
Usa yada. Ah, duha.
Oh, ay dagduha. <laughs> Akala ko isa lang. Dalawa pala.
Duha ba? Magmara na hinubsan. Kanina pa gad hinubsan.
Oh, ayan. Swerte tayo. Parehas lalaki. Kung babae siguradong pakakawalan lang natin yan.
<laughs>
Paano? Dahil ay, yung lugar na to mga katropa, yung kagandahan dito, kami lang yung nakakapanghuli ng alimango dito dahil yung mga taga-ibang lugar, taga-ibang barangay, di nila alam dito. Dahil dun sa bandang ilalim, napakataas. Ang pagkakala nila, hindi naaabot ng tubig dito, abot yan. Pero bibihira lang pag talagang napakalaki yung high tide. Ayan. Kaya di masyadong naaabuso yung lugar na to mga tropa. Medyo maganda yung huli natin ngayon. Tara.
Abot mga ano dito, abot dito.
Abot God.
Bah!
Ah, kadako.
Siguro ako, boy. Tidak baw-baw. Ya ma.
Kita nga didi.
Kita ano? Ano? Kadada ako hit.
Camera masilang ano namin ah.
Kadi.
Yeah.
Ano ba, ano ba? Yung katropang laki ako nasa ibabaw ng trap. Ano, mga katropa. Oh! Bah, siguro. Sigurado lalaki mga katropa. Ang lalaki ng sipit. Okay, ay. Kadako. <laughs> Uy, swerte tayo mga katropa ngayon. Sulit. Sulit to. <laughs> Ay, lalaki.
Oh, gilalahi
May mayakit buho, may lungga kasi yan mga katropa.
Ito.
Oo.
Nangitim na yung ano oh.
Nasa 3/4 yan.
Yung
Yung timbang niyan mga katropa. Oh. Maganda pag anuhan to mga katropa. Lagyan ng mga similya ng
waray buklo ano?
wara pa. Lagyan ng similya ng mga alimango dito.
Jadi dah kena ay man.
Dati kasi ano to eh, may mga nag-alaga yung pinsan namin dito ng mga alimango, mga similya.
Emilia. May dahat
Pero napakatagal na di nila na ano na to, di na nila napaayos. Kaya tingnan yung ano, tingnan nyo nga naman mga katropa yung mga puno dyan sa gitna, ang lalaki na.
Ang puno.
Tara. Ayan, pang-anim pa lang ito na trap mga katropa.
May da. Waray.
Oh, meron pa rin.
Ba.
Aray.
Uy, lalaki.
Lalaki pa rin. Medyo alanganin ano.
Good size na gait.
Ini. Na, pero medyo malaki na ito mga katropa.
Kadako hit.
Bibili na to eh. Ito, papasa na yan. Pero pag di pumasa, halata naman yan. Di naman kukunin nila yan. Tara. Medyo na alanganin pa ako dito pero oo, medyo malaki na kasi ito.
Pwede kadako hit.
Okay na ito mga katropa. Ano ito boy?
Isda.
Parang ahas yung laman mga katropa.
Panginano pang itibingan.
O kaahas yan.
Diri.
May alimango pa oh. Ayan, babae.
Mabay. Kuan, talingaan, asa niya talingaan?
Oo, kala ko ahas.
<laughs>
Gulat ako dun. Kawalan lang natin to. Babae. Kala ko ahas.
Pareho si padaman.
Pangpain natin yan mga katropa. Ayan, pakawalan natin to. Babae naman. Okay. Pain.
Tsada. Paraan ano?
Para ang gain. Tara. Tara dami tutot. Ah, walang alimango. Tutot lang mga tropa.
Mga tutot.
Tutot.
Anong ka na? <laughs> Kinarak ka na, no? <laughs> Busy ako.
Oo. Kala ko kinainin, nakatihaya kasi itong isa buhay pa pala. Oh. Okay, tara.
Bukdo.
Walang alimango dito isa. Ah, wala ada, boy. Wala kaya mas.
Ah, kurumo. <laughs>
Kaya mas lang.
Ay. Wala lugo din ni mo pay ko it.
Walang alimango, kaya mas. Tara.
Ah, buho wala sulti.
Wala, malaking lungga din yan mga katropa. Wala.
Aray. Malaya.
Wala, boy. Ah. Wala.
Oh, kadako dadaman.
Uy, duha. Wala nang tubig dito, oh. Totot.
Dako dadaman.
Ba, mga lalaki gad pa naman. Boy, oh.
Paglalahing ah.
Mga lalaki. Tutot.
Mabagko ito sagka. Tutot. Tutot.
Ha.
Kinis, kinis.
Oh, ayos mga katropa. Yan din.
Oh.
Oh, alright. Walang huli tutot.
Kaya mas dadaman.
Tutot. Kaya mas. Kuha mo ito, boy. Duha. Duha, boy, duha. Aray, aray, aray. Oh. Dalawa yung ano. Huli.
Guti ay usa.
Ha?
Guti ay usa.
Maliit yung isa.
Oo, maliit katropa yung isa.
Yung isa malaki. Ay, babae.
Oh. Bye.
<laughs> Babae, oh.
Brato pa man.
Ay, nagapo.
Ay, nagapo po.
Balik lang natin to. Ah! Tatlo siguro yung nahuli, oh.
Ayan, oo, bagulan.
Kinain yung isa. Digit bagulan.
Ay, oo.
Alimango yan maliit. Kinain lang.
Kaon.
Sayang.
<laughs>
Pinatay niya. Malaki na yan. Ayan, oh. Balik natin, oh.
Mabuho. Ah, nalaki ako. Hindi na. Asin.
Dalawang trap na lang yata mga katropa. Dalawang trap. Ayan yung trap natin. May huli yan mga katropa. Sira yung lata.
Yada, dakla ay na.
Wala na ano.
Taman.
Pag ganyan mga katropa, oh. Pag wasak yung lata, siguradong may huli yan. Oh.
Ano?
Ayan, oh. Babae yata.
Babae?
Oo, babae mga katropa, oh.
Babae? Pero
Laki pa naman.
ah, kanina, sugit ka dako.
Mamadakoy nini. Mas malaki to kaysa kanina.
Ito.
Babae. Balik lang natin to.
Di ga siya tarala rin.
Tupot. Ah.
Last na la, ano?
Last trap na lang. Makakauwi na tayo. Thank you. Ayan. Tara.
Iya, di ihigot na la, di da.
Ano yung live?
Last trap yan mga katropa.
Ah.
Ay, kita ako.
Bayda. Bayda. Duha.
Uy!
Duha. Umabol pa yung isang last trap. Aray. Eh, ang matinik-tinik kasi to.
Uy!
Maliit. Ang daming isda.
Kutik mas kadamot palo.
Pakawalan natin to maliit. Ayan, good size. Laki yan.
Kabusag niya.
<laughs> Oh, puti nga. Tara. Alright. Kita-kita na lang tayo dun mga katropa sa daungan natin. Okay, nandito na tayo mga katropa. Ito yung mga nahuli natin. Ayan. Jackpot tayo mga katropa, oh.
Isa.
Ayan, oh. Ayan, dalawa. Ayan, ang laki.
Laki rin ng isa. Ayan. Okay. Wah, kadako.
Tripod ano itong pag-abat?
Mga 3/14 ini.
Pero kagilalahi.
Okay.
Oo, tripod.
Wah.
Oh, may damage ano?
Dami. Hello. Tagal na yan.
Pag-away.
Wah. Kadako jadi.
Madako jadi isa.
Ayos, may pambinta na naman tayo mga katropa. Okay.
Jackpot.
Makusog ka mga anihi.
Macha-jackpot ka naman tutakbon ko kaya na siya maging tao.
<laughs> Magigit ka ba kamera? <laughs> Bata.
So yan mga katropa, bali tingnan na lang natin mamaya kung maka ilang kilo tayo dyan, pambintayan mga katropa.
Meron na palang may-ari nito katropa, bali order na lang sa amin to. Hmm? Dos. Tulo. Bali naka 3 kilo po tayo. Ay, sulit. Yung bawat kilo pala ang bili dito katropa ay 300. Bali naka 900 po tayo. Ayos na. So ayan, maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng aming taga-suporta at sa walang sawang panonood sa video namin. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.